Sa kabila ng mga nakaambang na peligro, personal na tinungo ng Ako Bicol Party-list ang ilang lugar sa Balatan at Nabua, Camarines Sur kahapon para mamahagi ng bigas sa mga pamilyang labis na naapektuhan ng pagbaha dulot ng sunod-sunod na sama ng panahon. Para sa 60 anyos na magsasaka mula Barangay Duran, Balatan na si Tatay Augusto Abarquez, malaking tulong ang natanggap niyang bigas, lalo pa't pansamantala siyang natigil sa pagtatrabaho dahil sa pagbaha sa kanilang lugar.
Nagpapasalamat kami kasi isa ako na naka-receive itong bigas para sa family. Nakakatulong.
Tulad niya, nagpapasalamat din sa Ako Bicol ang 49 anyos na si Mylene Casano mula Barangay Luluwasan, parehong bayan, sa natanggap na rice assistance mula sa partido.
Sobrang, sobrang thankful po. Maugmaon po kaming taga-Barangay Luluwasan na natawan po nin bagas. And lalo na po ngunyan na habagat digdi samuya. Grabeng pasalamat mi na naabot po kami kaining 10 kilos na bagas. Salamat po.
Sa kabuuan, 5,315 na pamilya mula sa Barangay Kugit, Siramag, Duran, Luluwasan, Kamanggahan at Pararao, Balatan ang nahatiran ng tig-10 kilong bigas ng partido.
In behalf po ng mga Balateños, nagpapasalamat kami kay Congressman Zaldy Co at kay Attorney Alfredo Garbin sa walang sawang pagtulong sa mga taga-Balatan. Lagi pong nasa top priority na nila ang Balatan, lalo na pag may mga kalamidad. So ramdam na ramdam po yun ng lahat ng mga taga-Balatan.
Namahagi rin ang partido ng tig-10 kilong bigas sa mahigit 300 residente mula sa Barangay Tandaay, Dolorosa, Malawag, San Roque, San Nicolas, San Isidro, San Antonio, Poloyon Proper at Lourdes Young sa Nabua, Camarines Sur. Bukod dito, nagkaroon din ng rice distribution sa 240 pamilya sa Jovellar, Albay kahapon.
Ngana po, nakatanggap po kami ning bugas 10 kilo gift po sa Ako Bicol. Nagpasalamat po kami sa Ako Bicol kay na sa among buti na Mayor, Mayor Jorim Arcangel, na natawan kaming ayuda, sa tabang suporta sa amon po.
Una, nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Party-list headed by Congressman Zaldy Co and Pido Garbin at yung aking kasama sa Rotary na si Annie, na napadalhan kami ng almost 240 na 10 kilos of rice para sa mga affected nung floodings, no, dito.
Ngayong araw ay nagsagawa din ng rice distribution ang partido sa Guinobatan, Albay, kung saan 958 ang napiling benepisyaryo at 92 naman sa Libon, Albay. Samantala, bukod sa rice distribution ay namahagi rin ng mainit na lugaw ang partido sa mga residente sa bayan ng Jovellar kaninang umaga. Ang inisyatibong ito ng partido na pinamumunuan ni Congressman Zaldy Co ay naglalayong mabawasan ang bigat na pinapasan ng mga Bicolanong humaharap sa matinding pagsubok dulot ng sunod-sunod na kalamidad ngayong buwan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.